Oh, nganong naa man ka diha? Istorya ta. Ha? Unsa may saa ni nganong gitagaan man nimo og sakit? Ha, istorya ta. Nganong gitagaan ni nimo og sakit? Ha? Unsa man? Magpasaylo ay ta o magkastiguhay ta? Ha? Unsa man? Pagpilion ti ka. Sa magkumbatihay ta o magpasaylo ay ta? Hindi ka. Luto gi karon diha. Luto gi karon diha. Unsa man ang klase sa elemento? Ha? Agta, duwende, tikbalang. Unsa man ka espiritu? Ha? Unsa man ha? Luto gi karon diha. Luto gi karon. Sige ka. Ha? Unsa man gusto gi kag kumbate espiritual? Ha? Gusto gi kag kumbate espiritual? Sige, istorya ta. Unsa man? Musukol ka sa gahom sa Dios Amahan nga labong makagagahom sa tanan? Ha? Unsa may saan eh? Nganong imo maning inyo maning gi tagaag sakit? Nakasa ba ni ninyo? Ha? Kung nakasa ni ninyo, pasaylo ah, kay tao man na, di man nakita ninyo, kamo may kita. Ha? Kamoy kita. Unang kamo mo'y mo distansya. Kamoy mo pasensya. Ha? Unsa man? Gusto gi mo nga magkastiguhay ta? Ha? O, sige. Sa Torah Repo tinito Perarotas. Sa ugnat adunadam tadaksak ugnat reho Rex Christum Dium Indium yung mamamabili mabili sa biste. Fu! Sige. Saman, kuhao na ninyo ang inyong gipangkarga diha. O mag kastiguhay ta. Unsa? Ha?
Gusto gid mo? Gusto gid mo kastigo? Sa Torah Ripo tinito Ferraro tas. Puh! Unsa man? Kuhaon na ninyo inyong gipamutang o magkastiguhay ta? Unsa man? Sige. Pili lang mo. O ihatod ta mo sa impyerno. Anong inyo maning gitagaag sakit? Ha? Unsa man? Kuhaon na ninyong gipangkarga ninyo. O ihatod ta mo. Kuhaon ninyo. O ihatod ta mo. Sige, gamitan ng duha ka kamot. Gamitan ng duha ka kamot. Sige, gikan sa ulo padung ubos. Panguha, panlabay. Sige, panlabay. Panlabay. Sige, panlabay. Tanan. Tanan, panlabay. Sige, panlabay tanan. Gikan sa ulo padung ubos. Sige, panlabay tanan. Di ko gusto nga napay mabilin. Sige, panlabay na tanan. Panlabay. Kamo mo'y nakakita, kamo mo'y mo pasensya. Ha? Kamo mo'y pasensya, dili kay inyo hinon dauton ng tao. Di tanan, tanan. Tanan. Unsa may gibutang ninyo ana? Tunok sa kawayan, tunok sa isda. Unsay gibutang ninyo? Ha? Unsay gibutang ninyo? Lah, hak. Unsay gibutang ninyo? Unsay gibutang? Ha? Unsay gibutang? Tunok sa kawayan, tunok sa isda. Ha? Okay. Utda gina ninyo. Unsay gibutang ninyo ana? Anong inyo man ang hilabtan ng tao nga wa man na ka kita ninyo? Go. Go. Sige. Kuhaan ninyo tanan. Kaya aron kasinabtanay ta. O di ko ganahan kastigo untag mga parehas ninyo. Pero ang hilabot mong tao.
Okay. Dagkuha, panlabay, panlabay. Panlabay tanan. Tanan. Kinahanglan mo ay makuha. Hindi makastigo gyud mo gyud. Ah, gusto pa mo kastigo? Ha? Ipata na syarapa. Yeshua Mas Abi Yahweh. Puh! Sige. Tingnan ta mo nga pasaylo ay ta. Gusto mo kastigo. Sige, pangupta tanan. Kinahanglan way mahabilin. Kinahanglan maayo na na siya. Kung gusto na mo balik pa ni dire. Sa Torah Ripote nito Piraro ta. Puh! Sakon ko ginang inyong kuan ya. Inyong abilidad. Ha? Wasakon ko gina. Gusto mo wasakon ko na? Ha? Sa Torah Ripote nito Peraro taas. Sa ugnat ato na dam tadaksak ugnat trio prix Christum Dium indium yung mabababili mabisa beste. Salutator Adam Tragulaw Somrabi. Arigatom Ramail taksut pirolator onabilin. Tremenda in chobabito tambate sa tom tentensum. Monator populator Emmanuel Makataglator. Wasak. Wasak na tanan. Gusto mo kuhaan ta mo sa abilidad ninyo. Kuhaan ta mo gahom. Ha? Gusto ba mo? Ay, isuot mo sa botelya. Kaya gusto ninyo, isuot mo sa botelya? Pasayloon ni ninyo? Ay, isuot mo sa botelya. Ha? Palabay na tanan. Ano na, maayo na na siya. Inyo rin ning paantos ning waysa ninyo.
Shout out kay Father Darwin Dipiano, kay Brother James Jaime Vicente, at sa kanyang kinakasama na si Ma'am Grace, at sa lahat ng mga healer, albularyo, tingero, shout out sa inyo. At sa aking mga kasama sa espiritual, Alcher Arquelos, Angelo Garcia, Samson Japos, Tol, shout out. Okay, wala na. Wala na. Wala na. Apay daghan, daghan na di sa inyong gibutang, no? Tindaghan na sa inyong gibutang. Ah. Wala na. Sige. Tabangan ta na lang ka. Ah. Okay na. Wala na. Oh, sunod na ko ha. Sunod na ko. Ama, patawad po sa aking mga nagawang kasalanan.
Aking mga nagawang kasalanan.
Aalis na po ako sa katawang ito
Alis na po ako sa katawang ito.
at hinding-hindi na po ako babalik.
At hindi na po balik.
Sa ngalan ng inyong anak na si Jesus.
Sa ngalan ng inyong anak na si Jesus.
Amen.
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 Palingon ako pawa, pawa. Pawa. Dong, Rex, dong. Dong. Dong.
Anam na si tupong. Kanina taas kayo, no? Mana na na. Oh. Yan na. Ana. Ana, hapit na gyud. Ana makuan ra na. Nakuha na to, pero di man sila mo kuan. Na banggiitan gito na ito man na kuan elemento. Pero gaan na imong paminaw. Gaan na. Barog daw, barog.
Namatay. Okay na mo.
Balik mo ko.